Salamat po. So ayun guys, we already pick up yung item sa Potato Corner. So di-deliver natin siya sa King Solomon. So hopefully smooth yung pagbiyahe natin doon. Nandun na yung customer, di tayo paghintay na matagal para hindi ma-no show. Alright. Peace. So ayun mga guys, King Solomon approaching na tayo kung saan dito yung drop off natin sa King Solomon.
Will you please repeat it?
So para sa mga bago, paano ba mag-drop off ng order o na item na in-order sa GrabFood? So ganito lang siya kasimple guys. So ayun, nakita nyo naman yung pin location, yung may number 2 sa mapa natin. Diyan lang tayo hihinto tapos aantayin natin yung customer. Hop, yeah. So nandito na tayo. So kailangan lang natin i-arrive tapos inform si customer through chat. Dito na ako. Water do siya, water. Saan yung water market? Then kung kinata natin, tawagan natin ngayon. Nasaan na kaya yung customer natin? Tayo lang natin lumabas. Baka siya ay busy. She's not aware. Na nandito na tayo. Kayo po yun, ma'am? Yeah. Kayo siya po. Maraming salamat po, ma'am. Thank you po. Yun. So, we're done sa pag-deliver natin ng first booking natin na Potato Corner dito sa may John Travel. So, gano'n siya kasimple guys. Sakto yung pag-drop ko kasi yung pinag-parkingan ko, tapat lang yung customer ko.
Will you please repeat it?
Punayin muna natin kasi alanganin yung mga pag U-turn dito dahil pababa siya. Ayan, so since okay na siya, mag U-turn na tayo. So napaka-smooth ng pag-drop off ko guys kasi nandiyan na agad yung customer, nakita naman natin. So yung pinaka-challenging doon guys, pag yung customer nakatulog o umalis o nasa CR, so mag-aantay talaga tayo ng matagal. So kung 15 minutes naman na, pwede naman tayo mag-decide if we want to report it as a no-show. Yun, so pwede naman yun guys. So ngayon pupunta tayo sa Jollibee Kiko kung saan doon tayo nag-aantay ng booking palagi, parate. <laughs> Lagi. Kasi doon tayo malapit sa Jollibee Kiko.
So sana pasukan tayo ng booking doon agad-agad guys. Kasi unang booking ko pa yung kanina. <laughs> Para makarami tayo. Kasi mamayang alas 5:30 magsusundo tayo ng estudyante. Masira naman yung biyahe natin. Kaya sana makalabas tayo ng maaga rin. Alright, so peace. Kita-kita tayo sa Jollibee. Peace. So guys, approaching na tayo sa Jollibee Kiko kung saan. Yun, dito tayo Save More. Katabi nito ang Jollibee Kiko, <laughs> ang merchant na pag-aantayan natin ng booking. Alright, so kamusta pala kayo guys sa mga bagong nagga-grab dyan? Kamusta pala ang biyahe natin guys? Comment naman kayo kung kamusta, kung malakas ba, <laughs> matumal ba. So sana ay okay ang biyahe natin. So may mga rider na rin na nag-aantay. Dito yung mga tropa natin sila RJ. Yeah. So sana pasukan tayo agad ng booking dito. Push muna natin. Ayun, may cellphone sa bato. So nag-aantay tayo ng booking dito sa bato. Dito yan sa halamanan ng Jollibee Kiko. Sana pasukan na tayo agad ng booking. Medyo may mga kasama na tayong nag-aantay guys. Pero laban pa rin yan. So yun guys, time check 1:20 ng hapon. Wala pa rin booking. So mamaya pumunta tayo ng Fairview Terraces, doon tayo mag-aantay. Wala oh. 1 hour na, yung pinasukan tayo ng Potato Corner. Sana pasukan na tayo. Medyo mainit guys. Laban lang. Medyo marami-rami yung mga naka-parking, pero sana may booking dito guys. I need booking. Yeah. Alright. Tango!
Much, much, much later.
Alright, may booking na tayo. Sa kaya to? Crispy Crame. Batch order, rice in the box, Robinson. So yun guys, 422 pesos. Eh, Grab 837. Preparing. Ready na. Ah, hindi pa. Okay po. Alright, thank you. Dalawang drinks. Eh, may Grab. Rice in a box.
Will you please repeat it?
209.
Counter lang, sa dulo lang.
Okay po.
Na pwede rin siya.
Ito na po yun. Salamat. Drinks yan?
Salamat. Yun. Alright guys, tapos na natin pick upin yung dalawang item. Una sa Creme.
Madaldal ka eh.
Pangalawa naman sa Rice in a Box dito sa Robinson, Novaliches. So first drop off natin sa Zabarte Road, and second drop off natin ay sa may Jordan Plains. So kung taga-taga dito kayo or may knowledge kayo dito sa lugar na to, so alam nyo yun. So medyo malapit lang naman. So ang fare niya ay 123. So deliver natin na to agad, Paps. Samahan nyo ako, peace.
Saan po ba kayo?
Torbes. Bike na lang, Chief. Tayo mo lang ako dyan. Alright, so may bayad pala 5 piso. Akala ko sa Test Cruise. Test Cruise kasi dati may bayad 10 piso, tapos tinanggal. Dito pala may bayad pa rin. Ito guys, oh. Hobart. Tayo natin yung customer. 16. Na-chat na natin. Kung wala pa rin, tatawagan natin. Saan na kaya yung order niya? Ay, ba? Ay, ayun. Toby po.
Yung rice na ba?
Ah, opo. Ito po. Ay, ah. Ito nilalagay para walang alog. Paalalay na lang po sa ilalim, sir. Ayan. Salamat, sir. Thank you po. Right, so completed na ang ating first drop off dito sa may Hobart Forbes. Yun, san, nagbigay sila ng pambayad sa gate. 5 piso. So, rekta na tayo sa second drop off natin. Thank you, Chief. Alright, tapos na tayo magbayad ng gate. Para sa kanilang maintenance sa kanilang kalsada. Pero kung kaya pala binayad yung ano, pinabayad yung kalsada, ang daming hams. Daming mga <laughs> hams. So punta na tayo sa second drop off natin sa Jordan Plains. Alright, so approaching sa drop off natin. Dito pala siya sa City Hall. Alala ko dati dito ako kumukuha ng mga requirements yearly. Nung ako'y nasa Dicer, ano pa, sa kaya siya.
Hello po. Dito ko sa ano sir, mga tricyclean sa may statwa. Manuel Luis Quezon. Thank you. Alright, so pababa na daw yung customer. Dami rin kumukuha ng ano rito, requirements sa mga nagre-renew. Health card. Ito yung maliit na City Hall dito sa Quezon City. Kaysa kung pupunta ka doon sa Circle, dito ka na lang. Malapit pa. Hi sir! Ay, hindi. Okay po. The third po, no? Ito po yun sir, paalalay na lang sa ilalim po. Maraming salamat po. Ayan na po siya sir, kompleto na po. Thank you.